Kamote, nakapagpapabuti ng heart health, ng bone health, at ng muscle health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang phytochemicals tulad ng quercetin, kaempferol, CoumaricAcid, FerulicAcid, at CaffeicAcid na nakakatulong sa pagprotekta at pagpapabuti ng heart health. Ang mga phytochemicals na ito ay nakakatulong sa pagbawas ng cholesterol level, blood pressure, inflammation, OxidativeStress, PlateletAggregation, at BloodClotting na mga RiskFactors para sa HeartDisease. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas at paggamot sa mga sakit tulad ng hypertension, atherosclerosis, angina pectoris, MyocardialInfarction, at cardiac arrest. Ito rin ay mayaman sa iba pang minerals tulad ng calcium, phosphorus, manganese, zinc, copper, selenium na mahalaga para sa bone health. Ang calcium ay nakakatulong sa pagbubuo ng bone matrix habang ang phosphorus, manganese, zinc, copper, selenium ay nakakatulong sa pag-activate ng enzymes na kailangan para sa BoneMetabolism. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng osteoporosis, osteomalacia, rheumatoid arthritis, gout at fractures. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang nutrients tulad ng protein, carbohydrates, vitamin B6, vitamin B12 na mahalaga para sa muscle health. Ang protein ay nakakatulong sa paggawa ng muscle fibers, habang ang carbohydrates ay nakakatulong sa pagbibigay ng energy source para sa muscle contraction. Ang vitamin B6 ay nakakatulong naman sa pag-convert ng glycogen to glucose para magamit bilang fuel para sa muscles, habang ang vitamin B12 naman ay nakakatulong sa paggawa ng red blood cells at nagdadala ng oxygen sa cells. Yes. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot ng mga sakit tulad ng muscle weakness, muscle cramps, muscle wasting, muscle injury, at muscle soreness.